Sa Baranggay Tawanan, Kalye Kulitan, handog ng NYGC Blind Drama, isang nakakatawa at nakakaantig na audio drama ang naghihintay. Dalawang matatandang lalaki, sina Lolo Miloy at Lolo Ilyong, ang nag-aagawan sa puso ng magandang si Ashley. Si Lolo Miloy, ang sweet at maalaga, at si Lolo Ilyong naman ang masayahing patawa. Sino kaya sa dalawa ang pipiliin ni Ashley? Abangan ang kanilang kwento at alamin kung ano ang mga katangian ng dalawang lolo na nakakuha ng atensyon ni Ashley. Huwag palampasin ang iba't ibang karakter at twist sa kwento. Mag-subscribe na sa aming YouTube channel at huwag kalimutang i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa aming mga post.
Prelyong!
Oy!
Ay, kumusta ka na, Prelyong?
Marimiloy!
Ha?
Okay lang ako. Buti naman nandito ka rin sa Baranggay Tawanan.
Oo nga, do. Maraming mga aso dito nagtatahol-tahol.
Oo.
Ha?
Oo. Yung isang aso tumatahol din, oh.
Oh, yun. Parang ano yun ang aso na yun?
Boses tao.
<laughs> Oh.
<laughs> Eh, kamusta na pala kayo ng asawa mo, Premiloy?
Ha? Asawa?
Oh.
Sino nasabi sa'yo asawa ko? Wala akong asawa ngayon.
Ay, wala palang asawa si Premiloy.
Mahiya tayo sa mga nanonood sa atin, nakikinig.
Ay, oo. Wala pang asawa si Premiloy. <laughs>
Oh, asawa niya yun. Napagkamala lang asawa ko.
Aba, Premiloy, tingnan mo, oh. Magandang dilag. Puso ko ay nabihag.
Wow! Ang galing mo nga patutsada agad, ah.
Ay, oo.
Oh.
Kasi, itong piluka ko. Yun, oh. Yan. Mas mabuti pa. Kilalanin natin, Premiloy.
Oh, sige, lapitan natin.
Lapitan natin.
Oh, lapit.
Hi, miss.
Lapit.
Hi!
Uy.
Wow! Boses pa lang ang ganda.
Sosyal ang dating na boses, ah.
<clears throat> Hi! Ako nga pala si Ashley.
Wow! Siya nang nagpakilala ng kanyang pangalan, Premiloy.
Wow! Bago na ngayon ang panahon, babae nang nauunang magpapakilala.
Yes, modern na kasi eh.
Modern updated, ah.
Kayo, Lolo, anong pangalan niyo?
Ay, <laughs> ako nga pala si Eleuterio.
Ako si Melencio. Uh-huh.
Ah, grabe ang pangalan niyo. Original.
Oh.
Yes, siyempre naman. Eh, Miss Ashley, gusto mo bang kumain ka?
Pumunta sa bahay namin? Ha?
<laughs>
Pumunta sa bahay namin ni Prelyong.
Oo, gusto mo bang sumama sa amin?
Oh.
Kasi maganda ang bahay namin.
Oh, maraming pagkain doon.
Oo.
Oh, chocolate. Lahat-lahat ng lit nandun.
Ah, lahat-lahat ng let?
Oh.
Ah, anong let?
Litson.
<laughs>